Sa viewers natin, boss, paano mag-connect ng mixer to ampli? Mga bago daw nabili niya at anong klaseng connector ang gagamitin. So dito idol, ano, yung ating mixer ay may tatlong klaseng output po yan, ano. May RCA output, may PL output at saka XLR output katulad nito. Yung sa ating equalizer, ano. So yung output ng ating mixer may ganito, no. Yung ibang mixer mayroong output na XLR. Ayan. Pero dito sa ating mixer, dalawa ang nakikita nyo rito, PL at saka RCA. Ngayon, ang connection natin sa ating amplifier, pag ang amplifier natin ay integrated, so pwede tayo gumamit ng connector na ganito. Halimbawa, RCA output yung inyong mixer, so ganito ang gagawin natin. Itong connector na to, dual RCA to dual RCA, ano? Left and right channel, lagi tayo may output dyan. RCA to input ng ating amplifier. So, halimbawa, selector A or audio input A siya, ano? Ayan. Ayan siya idol. Ayan lang ang connection natin sa RCA to RCA. Ito pag single amplifier, ano. So halimbawa naman kung ang inyong mixer ay yung connector niya, yung output ay ito, PL, ano, 6.35. So ang gagamitin natin na connector dyan, tulad nito, itong gagamitin natin, ano, dual 6.35 to dual RCA din dahil RCA input lang din yung ating amplifier. So dalawa lagi na idol, ano, left at saka right channel ng ating mixer dito, dapat may output tayo. Dapat yung input din natin sa ating amplifier, dalawa din yan, ano. Kaya dual RCA to dual 6.35 ito. So output sa ating main output. Ayan. Papunta ulit dito sa ating input or selector A ng ating amplifier. Ganyan lang idol, ano, ang connection natin. So halimbawa naman idol, ang inyong output ng inyong mixer ay XLR. Katulad nito. Ito ang madalas ng output ng ating mixer. Pag output siya, XLR male. So ang kailangan natin dyan na connector para tugma dito ay XLR female. So marami tayong nabibili din yan sa online idol, ano. Pag ito ang mixer output nyo, ito naman ang connector na gagamitin natin papunta rito sa ating RCA input ng ating amplifier. Ito lang ang connector na to ang gagamitin natin pag XLR output ang output ng inyong mixer. Ito dual XLR na female to dual RCA. Ito yung connection natin sa ating integrated amplifier na mayroong RCA input. Ayan siya idol, ano. So ito pang single amplifier yung mga ganitong connection. Halimbawa naman idol, pag gumamit tayo ng dalawang amplifier dito sa ating mixer na kung saan yung bawat output o yung left channel para sa isang amplifier, right channel naman para sa ating isa pang amplifier. So gagamit tayo ng ganitong connector. Gagamit tayo ng splitter, ano, pag dual RCA ang gagamitin natin. Pero pag PL, mayroong direct po yan na nakasplitter na yung ating connector. Ito, katulad nitong connector na to, ano, single 6.35 siya, dual RCA. So mayroon tayong dalawa nito para sa left and right channel ng ating mixer. So pwede natin ito magamit sa dalawang amplifier, ano, isa sa connector na ganito, tapos isa rin sa connector na ganito. Halimbawa ito sa right channel. Ito, connection na ito sa isa nating amplifier. Ito naman ang left channel Para naman ito sa isa nating amplifier. So dalawang amplifier ang magagamit natin sa ganitong connector. Tandaan lang idol ano, pag PL ang output ng ating mixer, ito lang kailangan natin pag gusto natin magamit ng bawat output nito sa isang amplifier. Ayan, single 6.35 to dual RCA. Dalawa po kailangan yan. Ngayon, kung XLR output naman yung inyong available output dito sa inyong mixer, so mayroon naman nabibili niyan na connector katulad nito. So ganito, ayan. Ayan siya idol ano, XLR female to dual RCA. So dalawa po yan ano, para naman sa left channel, para naman ito sa right channel. So dalawang amplifier din ang magagamit natin pag XLR output ang inyong available output ng inyong mixer. Ayan lang siya no. Pero pag RCA output naman, gagamitin natin sa dalawang amplifier na tigi isang channel din sa bawat amplifier, gagamit na tayo dyan ng RCA Y splitter. Tulad dito, RCA ang gagamitin natin. Output tayo dito halimbawa sa RCA output ng ating amplifier. So itong ating RCA Y splitter, katulad nito, yung bawat dulo nito, i-output natin ito, so idugtong natin ito yung nanggagaling sa ating mixer. So dalawang amplifier na yung magagamitan natin ng ganito. Ayan lang siya idol ano, RCA Y splitter, dinugtong natin dito sa dual RCA pag RCA output yung ating mixer. So yan lang idol, tandaan lang yung ginamit natin dito ng mga connector para dito sa mixer to amplifier setup natin.